Ang nagbayad ay China para atakihin ang maraming personalidad. At nabanggit ni A D G Malaya twenty twenty-three ay for services rendered doon sa contract ng Invictus Keyboard Warriors.
Mismong Chinese Embassy umano ang nagbayad ng halos isang milyong piso sa isang marketing solutions company sa Pilipinas noong twenty twenty-three para mag-operate ng troll farm o keyboard warriors.
Siguro, yung mga kababayan natin doon, ang
Ayon yan sa mga dokumentong isiniwalat ni Senator Francis Tolentino sa isang Senate hearing.
hundreds of fake social media accounts they have created.
Ang siste, daan-daang fake social media accounts ang ginawa ng kumpanya para ipakalat ang iba't ibang mensaheng iniutos ng China at mag-post ng mga negatibong komento laban sa mga government officials na tumutuligsa sa China.
Yung sa ilalim, yung blue slide, hindi yan? Yan. So makikita nyo dito yung social media army, great prizes. May contest pa. O participate. Barbers, walang kalaban-laban dito. Ayan, o. Nag-post siya. Ayan. O then, pagkatapos niya. Akala natin, ayun ang tunay na sentimiento ng mga nagpo-post at nagre-react. Eh subalit, ito pala nagpapatunay na binayaran. Binayaran ng People's Republic of China para sirain hindi lang ang kredibilidad ng isang tao o namumuno, kung hindi ng ating bansa. Can we, can we enhance that?
Ipinagmalaki pa raw ng kumpanya sa accomplishment report nito na higit fifty
Ito po ay isa
With how the uh, People's Republic of China operates.
thousand na ang followers ng troll accounts nito. Sinisikap ng NewsWatch Plus na kunin ang panig ng Chinese Embassy pati na ng private company. Ayon kay Tolentino, marami pang ibang kumpanya ang binayaran ng China para sa disinformation at influence operations.
na, ang dami kong dokumento rito. Ang haba na nito kung ating uusisain ito, uh, baka
At ayon sa National Security Council o N S C, ganito talaga ang gawain ng China.
There are many narratives na ang labanan po kasi ngayon, Mister Chairman, is a public opinion. It is part and parcel of what they call as United Front work
May mga indikasyon rin daw na kumikilos na rin ang Beijing para impluwensyahan ang magiging resulta ng halalan sa Mayo sa pamamagitan ng pagpapakalat ng paninira sa mga kandidatong anti-China at papuri naman para sa mga kandidatong pro-China.
uh, through that law. In the Philippines, we don't have that. All we have, ang napapansin kasi namin, uh, when there are um, statements coming from the Beijing, they are amplified by uh, local proxies here in the Philippines. So kung ano yung script na nanggagaling sa Beijing, yun din naman ang sinasabi nila dito sa Pilipinas. Uh,
Ayon sa National Security Council, may hawak itong listahan ng mga local proxy, kabilang na ang nasa sampung social media influencers na kasabwat umano ng China. Kaugnay naman ang isiniwalat ni Senator Francis Tolentino na kumpanyang binayaran umano ng China para mag-operate ng troll farm, iimbestigahan daw yan ng National Bureau of Investigation. Nanawagan rin ang intelligence and security officials sa Commission on Elections na aksyonan ang posibleng campaign violations ng mga taong tumutulong sa China na impluwensyahan ng halalan. Delikado at nakababahala ito ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, lalo na't kahit ang komisyon, biktima raw ng trolls na nagsasabing hindi ito mapagkakatiwalaan.
Sana po wag natin kagad basta paniniwalaan ang lahat ng nakikita natin, lalo na po sa social media. Dapat totoo.
Sa dignidad ng Pilipinas.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.
Asec Malaya.